Ayan guys, ang lakas ng ulan dito sa Makati. Ayan. Thank you Lord, umulan ka na rin.
Wala po kami maliligo sa swimming pool nila Rafa.
Ay, ang lakas ng ulan guys.
Wala.
Liguan na! Ang lakas ng ulan. Yan, first time umulan ngayon guys. Kahapon grabe ang alangsangan ng panahon, ang init. Ngayon naman, ang lakas ng ulan. Thank you Lord. Umulan ka rin. Ayan yung halaman, no? Baho, oh my God.
Ha?
Lakas ng ulan. Rain, rain, go away.
Eh,
<laughs> Kaya nga.
may hangin, no? May hangin, pre.
Lakas ng ulan.